Ganyan, masisira daw agad yung ano, sa freezer daw.
Ano sabi? Ano sabi?
Sa comment.
Ah, hindi, wala.
<laughs> Hindi ba madadamage yung ano niya?
Eh, itong turo namin eh. Para, <laughs> hindi ma'am, hindi ma'am.
Hindi naman.
May ilang beses na akong linis sa mga ibang store.
Ganyan nga yung turo din sa akin eh. Eh, kaso sabi, hindi daw pwede maging ganyan kasi balang araw masisira daw yung ano niya.
To. Hindi mo lalakasan.
Oo.
<laughs> Bahagya lang.
Kaya nga yun nga ano ko baka naman, syempre pag tinodo.
Depende yan sa pagpalo mo. Kasi may pinangaano nga talaga dito eh, yung may goma.
Oo.
Depende yan. Siyempre, depende sa pagpalo.
Eh, yan din ang tinuro sa akin eh. Kaya,
Huwag mo sa akin yan, mama.
yan ang ano niya eh. Kasi yung, ano yun? Parang may sinabi pa kasi na balang araw masisira yung, ano ba yun? Nakalimutan ko lang eh. Yung pinaka-motor yata dito sa gilid.
Motor.
Hihina na lang daw yung lamig. Yung lamig niya. Pag nag, ano na, wala na. Sira na talaga.
Eh, hindi mo maaangat mo, ma'am, pag makapal ang ano.
Oo, hindi ko na nga maangat yan eh. <laughs> Kaya yung kabila yung pinalinis ko eh. Kasi yun naman ang naaangat ko. Kasi sabi naman ng ano, ng iba, hindi rin daw pwedeng alisin yung kapal niya kasi pag nag-brown out, ganun, parang yung lamig niya ba, kahit papaano, maano na pa rin, maano, ma-absorb pa rin yung ng ice cream.
May ang problema sa mamaya may mag-visit sa amin. May mag-audit.
Ah,
Ba, uy, ang kapal ng freezer ni ano, ganito, store.
ganun ba yun?
Kaya naglilinis din kami ron. Willing kami maglinis.
Ay, hindi naman ano,
Hindi ba natin nilipat na? Nakapaglilipatan na ito?
ng,
Diyan.
ha?
May laman ba yan, ma'am?
Ay, eto, oh, marami laman yan. Sige, kahit hindi na lang masyado dyan muna yan. Ako na lang sa sunod pag may time ako kasi maraming ano pa. Hindi naman makikita yung ilalim niya. <laughs> I-audit ba hanggang ilalim? Kung malinis ba?
Eh, nag-audit talaga yan, yung coordinator namin.
Hanggang kahit hanggang malalim?
Oh, check yan.
Nakikita niya? Eh? Ganon? Hindi pa naman siguro yan ngayon.
Pangbayan.
Baka kailangan din ng ebidensya nyo <laughs> na naglinis kayo.
Ha? Oh, pwede rin, ma'am.
<clears throat> Hindi ka nag-ano, hindi ka, asa cellphone mo yan, dapat inaano na kita.
Hindi, nandun. Nandito sa bag ko.
<laughs> Inaanohan na kita, binibidyohan din kita. <laughs>
Send mo sa kaya sa akin yan, ma'am.
Saan? Paano? Ay, sa ano?
Mamaya, sa messenger ba?
<clears throat> Video? Ah, sa ano ko?
Ah.
Ah, pwede rin.
Alang.
Matagal.
Hindi, dali lang na.
Mabagal ang ano ko kasi sa ano.
Ang problema ko ito para makuha yung yelo.
Hindi, okay na ako dyan.
Bahala ka na dyan.
Ako na lang dyan sa ilalim. Para, kasi natutunaw na.
Para hindi lumambot.
Ay, okay rin yung ganyan ng style ha. Pwede rin palang ganyan. Para makita yung ito.
Ito talaga, <laughs> ayos dyan, ma'am.
Ah, ganyan talaga?
Kaya naayusin ko sana yung planogram na ito.
Ah.
May ano talaga yan, pattern.
Oo nga eh, hindi ako tinuruan ng ano ko.
So, ito gagawin mo dyan.
Ilan na nag-deliver sa akin sa ano, hindi naman sinabi. Ah, ganyan pala. Para makita tong mga nasa tops. Yung mga tabs, makita siya.
<coughs> Ayusin natin to. Cornetto. Ang dami mo ng ano eh. Kasi maliit lang, dami mo in order.
Kasi sinama ko yung mga tigto 12.
Ang gagawin mo dyan, yung tagsa 10 dito.
Oo. Oo, oo.
Dito yung tagbe 20.
Yung 17, Cornetto.
Ngayon, yung cornetto, nyari, tatlong cornetto, tapos tong crunchy mac, ito talaga ang kasama niyan.
Magkasama siya.
Ang gagawin mo kaya, dodoble mo lang to para magkasya lahat. Choco, cookies and cream, tapos yung vanilla.
At tong Crunchy Max, ilipat ko dito.
Tapos hahatiin mo na lang tong ano. Basta lahat ng tagsa 10 nandito.
Okay.
Para madaling makita ng mga bata.
Ah, okay.
So, yun lang.
Sige.
<laughs>
Ito, dito talaga pala siya.
Ah, ma'am, dyan talaga yan. May sobra ka man yan sa ilalim. Dapat ito, sa ilalim ito eh. Lalamig eh. <laughs> Saan na yun?
Ah, andun, nasa ilalim na nga.
Hindi yung iba.
Ayun, nandito nga, nakita ko siya.
Dito, bawasan natin. Baka malusaw eh. Meron pa naman dyan.
Ah, wala na yung ube. Puro chocolate.
Pero chocolate man ito, ma'am eh.
<laughs> Eh, hindi, may ube pa ako dyan eh.
Ubi ka ba? Wala.
Oo. Wala na ba?
Oo, puro choco lang yan.
Ay?
Wala ka ubi.
Ah, wala, naubos na yata.
Ang ano kasi talaga dyan, ma'am, ito lang. Para hindi malusaw to.
Hindi kasi nakaayos eh.
Ayusin ko yan mamaya pag walang mga ano.
So, yan lang, ganyan lang kababa.
<clears throat> Ah, ba't ganyan kababa lang?
Ito ang mga pattern yun.
Ile-level mo lang dyan?
Oo.
Eh, ba't hindi pwedeng taasan?
Para malulusaw yung ano nun, ma'am. Ibabaw ng ano. Yung ice cream na yan, lalambot.
Ay, ganun.
Opo. Ay, teka. Yan ang iba nagtataka. Bakit lumalambot yung ano ko? Pag sobrang taas. Ito lang, hanggang dito lang yan, ma'am. Kasi meron ka naman. Pagka nabawasan na ako, dagdag ka na lang ng isa ron. Para yung lamig niya, maintain lang niya na maano.
Okay. Dito yung lamig kasi nanggagaling eh.
Tama, di ba pag ibabaw ko ito, lumalambot agad? Yun lang, ma'am.
Okay. Kala ko parang okay na yung ano ko. Yung 400 pa lang ang naipon ko eh.
Order ka na?
<laughs>
Ay, sige, no problem yan. Ma'am, hanapin mo na lang yung bote ron. Sa loob.
Ha? O, sige, hanapin ko na lang.
Ha?
Ako na lang. Hanapin ko na lang yun. Ganun pala yan.
Akin na lang to, ha?
O, sige.
Thank you. Ay, teka. Yan.
O, bago. <laughs> Ayan pala yun. Ganyan pala yung arrangement niya.
Huwag mo siya masyadong tataasan. Ang yung pula niya, no? May level lang yan.
Pero ito ya, maano siya, titigas pa rin naman tong mga yan.
Ha, titigas yan. Sakto lang yan. Sa hanggang ganyan lang kababa. May level kasi. Huwag mo siyang isasagad.
Okay.
Thank you.
Kaya pala yung iba.
Kaya yung ilalim, ma'am, pang ano lang yun, eh, lagayan.
Pangilalim.
Oo.
Okay. Ayan guys, naglinis na siya. Nilinis yung aking freezer. Ngayon ko lang nalaman ang purpose ng kulay pula na to. Na hanggang dito lang pala ang level niya. Ayan. Hanapin ko yung bote. Ayan guys, yung ayos ng ano daw, ng aking freezer para sa ano, mga ice cream guys. Ganito palang ayos. <laughs> Akala ko dati ganun lang ayos, okay na. Ayan, binigyan ako ng arrangement ni Kuya kung paano ko aayusin yung aking mga ice cream. So kaya pala tataka ko, hanggang dito lang, ito pala yung purpose nung level na to, na kulay pula na to. <laughs> Hanggang dito lang pala talaga daw dapat yung level niya para mag-ano yung mga ice cream. Umano pa rin siya, tumigas. So kapag daw ganyan na, yung nag-level na siya ng ganyan, hindi na daw to titigas, lalambot na daw yung ice cream pagka dinagdagan pa yan. Kaya ang level lang daw hanggang dyan lang talaga.
So, hanggang ganyan lang talaga guys. So, yung sa baba, ayan, ilalagay na lang sa baba, tapos kukuha na lang pagka naubos na. Ayan guys. So, yun pala ang purpose nun. <laughs> Ngayon ko lang na ano tong purpose na to. Ayan, yung sinabi na sa akin ni Kuya. So, yan, malinis na uli guys. Nilinis naman to ni Selecta guys. Yung, ano, parang ahente din siya. Nagkukuha siya ng mga order sa Selecta, ayan. Kumukuha siya ng mga order sa amin, sa mga tindahan, ayan. Nilinis na yan ni Kuya. Ni Kuya Selecta. <laughs> Ayan. Bagong linis na naman guys. Nawala na naman yung makapal dito na. Kasi kailangan daw nila yun na linisin daw yung mga freezer kasi yun din ang trabaho rin daw nila. So pag nakita daw ng pinaka-head pa nila, yung encoder daw nila na ang store na to makapal yung yelo, hindi nyo nilinis, ganun. Eh yun, parang mapapagalitan niya to sila, ganun. Kaya yun, nilinis nila, willing sila talaga na maglinis daw ng mga freezer ng Selecta guys. Ayan, kaya nilinis na nila yan guys, oh. Yung mga, nilinis niya na yung mga gilid-gilid. Nawala na yung mga gilid-gilid ko na makapal na yelo. Doon niya naman tinapon. <laughs> Kaya tuloy nagkaroon tuloy ng parang ano doon. <laughs> Ayun. Doon niya tinapon guys. Ayan, ayun oh. Di ko naman kasi siya pwede papasukin na sa loob. <laughs> Kaya dyan na niya tinapon. So anyways, ayan. Nilinis na. Yung gilid-gilid na naman. Malinis na naman. Wala na naman yung yelo. Ayan. So ganyan na ngayon ang aking arrangement ng ice cream. So mamaya ayusin ko pa yan guys kasi magulo pa yung ilalim. Ang dami pang natirang mga pinapukpukan ni Kuya na yelo. <laughs> Kaya ayusin ko pa yan guys. Ang lakas ng ano no, malakas pa sa akin. <laughs> Ayan guys, ayusin ko pa yan. I-arrange ko siya sabi nung ano, may mga yellow-yellow pa kasi. Tatanggalin ko pa to mamaya na guys. Tatanggalin ko to mamaya kasi may mga bumibilihan kasi. Ayan. Para patigasin ko na muna sila ng very light yung ice cream guys. Ayan. So ganyan na magiging ano niya, ganyan pala yun. <laughs> Ang ganda rin tignan kasi kita na yung mga tabs ko. Nakaraan dito siya sa gitna, hindi siya makita. Kaya ginano ko siya doon sa mga, pinapatanaw ko pa siya doon sa picture. So yan, makikita na nila. Ayan, kita na nga nila. <laughs> Makikita na nila guys. So, pero mga ibang variant pa rin siya. Tingin na lang sila dyan pa rin. Ganun.
Kasi mahirap naman yung bukas sara, bukas sara sa ref dahil alam mo na, maano pa rin yun sa freeze. Bukas sara, bukas sara sa freezer dahil maksayado nga sa kuryente. Ayan guys. Yan, nalinis na ni Kuya. Okay? Ayan guys, thank you for watching guys. Ayan. Ang ganap for today. Ayan.